Darating na ambulansya.
Tingnan mo na, sir. Tama ang sabi ko. Totoo ang impormasyon ni Naterio at Kulas. Sir, ano nangyari? Nahuli ba yung mga...
Karamihan sa kanila ay patay. Kukunti lang nakatakas.
<coughs> Sir, para akong nanghihina. Lasa ko'y papatak na.
Lakasan mo ang loob mo. Sargento.
Oh, bakit naman nauna ka pa sa akin?
Ay.
Doon ka! Yan, ngayaw. Ay, ano bang tinitingnan niyo diyan? Ay, kisame iyan. Naroon ang kalaban. Ay siya, doon kayo. At ako'y dito.
Oh,
Ay siya, dali na. Dali na naman.
Wala na tayong problema. Itinumba na ni Mr. Galvez yung biktima.
Kung hindi kakanta, yung dalawang nagtapon sa biktima.
Ari na nga. Ngayon, yan ang pagkakataon mong tumaas ang iyong ranggo.
Don, tingnan mo kung ano yun.
Oh. May tagas. Oh.
Sir, nadali.
Darating na ambulansya.
Tingnan mo na, sir. Tama ang sabi ko. Totoo ang impormasyon ni Naterio at Kulas. Sir, ano nangyari? Nahuli ba yung mga...
Karamihan sa kanila ay patay. Kukunti lang nakatakas.
<coughs> Sir, para akong nanghihina. Lasa ko'y papatak na.
Lakas mo ang loob mo. Sargento.
Ibig niyo sabihin, sarhento na ako ngayon? <coughs> Thank you, sir.